Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos ang kulang-kulang anim na taong paghihintay para sa sentensya ng kasong child abuse na kinakaharap noon ni A C T Teachers Party List Representative Franz Castro at dating Bayan Muna Party List Representative Satur Ocampo noong twenty eighteen, ngayon ay lumabas na ang hatol sa kanila at ito ay guilty. Sa korte ng Tagum City, Davao del Norte, sinintensyahan ng kaso nila Satur at Castro ayon sa dalawampu't limang pahina na desisyon ng Tagum Regional Trial Court Branch two noong July three, twenty twenty-four. Maliban sa dalawa ay guilty rin ang labing isang mga kasamahan nito para sa kasong Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Apat hanggang anim na taong pagkabilanggo at pagbayad ng danyos na twenty mil para sa civil indemnity at sampung libong piso para sa moral damages para sa labing-apat na mga biktima. Kagaya ng inaasahan ay hindi matanggap ni Satur at Castro ang naging hatol sa kanila. Ayon sa kanilang kwento, hindi daw nila kinidnap ang mga batang lumad. Isang rescue mission daw ang kanilang ginawa nang makarating sa kanila ang balita na ang mga batang lumad na ito at ilang mga guro sa Salugpungan Tatano Igkanugon Community Learning Center sa Barangay Palma Hill ay hinaharas ng mga grupo ng paramilitary. Rason para tulungan nila ito at dalhin sa isang remote village sa Talaingod. Pero hindi sila umubra nang sila'y pinara sa checkpoint at pinababa ng mga kapulisan at kasundaluhan ng fifty-six I B sa Barangay Santo Niño. Sinabi pa ni Castro na hindi raw nagawa ng mga otoridad ang mag-imbestiga sa mga guro at kabataan para malaman na sila nga talaga ay naging biktima ng mga pananakot ng mga paramilitary.
Para po magresponde doon sa nangyayaring food blockade na ginagawa ng, ng militar at iba pang ano, at mga harassment.
Anong batas ang nilalabag namin? No? Yun. Doon, doon sila tumawag ng conference na ng mga legal officers nila. Pagbaba, ito na yung kaso.
Mangiyak-ngiyak na humarap sa media sina Satur at Castro at pinaninindigang mali ang naging hatol sa kanila.
Nakahanda rin ako humarap sa, at, sa ating taong bayan na talagang wala po kaming ginawang child abuse. No, hindi po kami nang abuso dahil sa nga sa advocacy namin itong edukasyon ng ating mga kabataan at lumad, itong mga marginalized sector. Kaya laban po, lalaban po kami dito sa naging desisyon hanggang sa Supreme Court.
Ginigiit namin ang assurance na Uh, lalabanan namin itong kaso hanggang ma-dismiss at uh, kung magkakaroon pa uli ng anumang attempt uh, laban sa interes ng mga katutubo, Mindanao or elsewhere, kami ni Ka Franz ay uh, ready to provide assistance.
Tulong pa rin kami.
Justice po, no, katotohanan ang uh, tinitindigan namin.
Siguradong aabot pa sa Korte Suprema ang kasong ito, pero hindi raw ito magiging rason sa pag-atras ni Franz Castro sa plano niyang pagtakbo sa pagkasenador sa twenty twenty-five midterm election. Ang tanong, babalik rin kaya ng Korte Suprema ang nauna ng desisyon ng Korte sa Tagum R T C? Maniniwala kaya ang Korte Suprema na isang rescue mission ang kanilang ginawa at hindi para kidnapin ang mga batang lumad? Sa tingin niyo ba'y may karapatang magsagawa ng rescue mission ang grupo nila Sator at Castro? Kung ito naman ay trabaho sana ng kapulisan, bakit sila ang gumawa nito at hindi nila ipinaalam sa otoridad na siyang may responsibilidad sa mga ganitong sitwasyon? Ikaw, naniniwala ka bang rescue mission ang ginawa nila Sator at Castro? Samantala, mas lalo raw pinapaigting ng P N P ang kanilang ginagawang paghahanap sa nagtatagong pastor na si Apollo Quiboloy at apat pang mga kasamahan nito, ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo sa isang press briefing sa Camp Crame kahapon. Ang pagkahuli raw kay Pauline Canada ay isang magandang positibong bagay na ibig sabihin ay tamang impormasyon ang natatanggap ng P N P mula sa mga individual na gustong makuha ang reward na patong sa ulo ng mga pugante. Sinisiguro daw ng P N P na mananatiling pribado ang anumang impormasyon patungkol sa mga magbibigay ng impormasyon para sa ikadarakip ng mga nagtatagong miyembro ng K O J C. Tungkol naman sa reward na sampung milyong piso para sa ikadarakip ni Quiboloy ay nananatili pa rin daw ito sa kamay ng donor na siyang magre-release sa oras na mahuli na si Quiboloy. Ayon yan kay D I L G Secretary Benhur Abalos. May mga impormasyon na raw na pumapasok sa P N P at sinasabing may mga nakakakita na kay Quiboloy. Pero kailangan nilang maging maingat sa pag-verify nito para masigurong mabibitbit na nila ang pastor sa oras na salakayan nila ang lugar na pinagtataguan nito. Sigurado ang D I L G na nasa Pilipinas pa si Quiboloy, kaya nila pinapaigting ang paghuli dito. Kung iniwasan ni pastor ang mapahiya sa pagdalo sa hearing ng Senado, ay mas nakakahiya siguro kapag siya ay mahuli at makuhanan ng video at pictures habang pinupusasan ng kapulisan. Ang tanong, hanggang kailan kaya ang kanilang paghahanap kay Quiboloy? Hanggang sa mahuli na nila ito? Ikaw, sa tingin mo ba'y malapit na?
Quiboloy, magpakita ka na.
Pagdating sa pag-preserve ng ating mga pagkain, dapat ay hindi tayo nagtitipid. Dapat malinis at napapanatiling fresh ito. Kung dati-rati ay sa mga malalaking grocery stores lang natin nakikita ito. Pero ngayon ay pwedeng-pwede na rin natin gawin mismo ito sa loob ng ating bahay. Eto na ang high quality na electric vacuum food sealer. Maganda, safe gamitin, sosyal at matibay. Higit sa lahat, sa tulong nito ay mapapanatiling fresh ang ating mga pagkain. Huwag pumili ng mga mumurahing klase ng vacuum sealer at baka matapon lang ang pera mo. Dito ka nasa sakto lang ang presyo, pero garantisado. Orderin mo na yan, kaibigan, at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.